Narito na ang mga pinakanakakapangilabot na video na hindi inaasahang makunan ng kamera.
Takot. Lula. Si Lula oh. Uy, may lumipad.
Kaya tawagin mo na ang iyong mga kasama dahil hindi mo ito kakayanin.
Tsama. Ayun oh. Black lady oh.
Kaya't kung ready ka na, ano pang hinihintay mo?
Hinintay mo.
Eh,
Ready, ayan na.
tara na!
Wow! Pipoy Tandog sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapalo, mga ka-idol, no? Mga idol may manhid. Yan. Yan po yung Facebook page at YouTube channel niya. Dito, let's go na.
Habang binabaybay ng sasakyan na ito ang isang liblib na lugar. Sa mga oras na iyon, suwabe lamang ang takbo ng sasakyan na ito. Pagdating sa kurbada, ang dashcam na ito na nakakabit sa sasakyan ay tila may makukuhanan na animoy isang white lady.
Wow, white lady. Ay, oo, nakatayo lang.
Mapapansin sa kalilugan na ito ang isang nakaputi, animoy nagmamasid.
Oo, nakatayo lang, nakatayo lang.
Hindi pa man nakakalayo sa lugar ang driver nito, binaba niya ang babaeng nakaputi.
Ay, gagi, nakakatakot.
Maya-maya lamang, ito na ang kanyang nakita.
Oo.
Isang babaeng nakaputi, mahaba ang buhok at nakaputi.
White lady talaga, legit. Legit, guys. White lady talaga.
Mapapaisip ka na lang talaga kung bakit ito naririto. Agad naman din umalis ang driver ng sasakyan dahil na rin sa takot.
Grabe, tapang ng driver, no?
Tiene.
Parece, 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 parece.
Mira, mira, mira.
Mírala, mírala, mírala.
¿Voló?
¿Voló?
Voló enfrente.
Voló, compita.
Bolonda ko.
Nagkakagulo ang grupo na ito matapos silang makita ang animoy isang mangkukulam nakasuot ng kulay itim na damit.
Uy.
Voló, compita. Está volando una bruja, amigos. Compartan, está volando una bruja. Amigos, está volando una bruja, amigos. Compartan, por favor.
A ver, bruja, ven. Sal de ahí, bruja, acércate.
Compartan, familia, compartan.
¡Sal de ahí!
Deja de ocultarte, bruja. Mira, aquí viene, aquí viene.
Uy! Tumawa.
¡Ey!
A ver, ven, bruja.
Ayan, oh.
¡Acércate!
Kung...
¡Acércate, bruja!
No estás ahorita muy agresiva.
Ay, oo, mangkukulam nga.
Hindi nila malapitan ang babaeng nakaitim dahil sa paniniwalang may hatid na kamalasan at panganib ang nilalang na ito.
A ver, ven, bruja.
¡Acércate! ¡Acércate, bruja!
No estás ahorita muy agresiva.
Aquí viene, aquí viene, aquí viene.
Grabe, pandemonyo na tawag, no?
A ver, ven, bruja.
Isang masayang kaarawan ng babaeng nakikita sa video.
Ay, ay, naku, tindog ta. Ay, naku, pag nakita kita, Pipoy Tandog, sabi ko sa'yo.
Oras na iyon ay kinakantahan siya ng happy birthday.
No, kita mo to, oh. Ako, iwan ko lang sa'yo. Nakakagulat ka eh.
At pagkatapos niyang kantahan, tila nagbago ang ihip ng hangin. Ang mga kandila kasi na nakatirik sa kanyang harapan ay bigla na lamang namatay kahit hindi niya ito iniihipan pa.
Oo. Ay, ayun, oh.
Agad na natulala ang babae sa pangyayaring ito dahil wala naman di umano na electric fan sa harapan o sa taas ng babaeng nasa video.
Oo. Kaya po, ay nanay, kay nanay.
Sa birthday party na ito ng isang lola na nakunan sa kamera, ang animoy isang masamang espiritu na nakikipag-celebrate sa matanda.
Ah. Okay, espiritu na naman.
Mapapansin sa video na tila dumaan ito ng napakabilis sa likuran ng matandang ito.
Ayun, oh. Ayun, oh. Bata. Ayun.
Sa C C T V ng pintuan naman na ito nakunan ang nakakapangilabot na isang clown na ito.
Wow, ito legit.
Nagmamasid-masid ito sa paligid.
Ay, ito talaga nakakatakot, oh.
Sinilip niya pa ang butas ng pintuan na siyang pinagkakabitan ng C C T V.
Nakakatakot yung ganyan.
Maya-maya lamang ay umalis na rin ito matapos hindi mabuksan pintuan.
Oh, may dala pang ano. May dalang flies.
Isang matapang na lalaki ang pumasok sa isang abandonadong bahay na ito na kung saan pinaniniwalaang marami ang nagpaparamdam dito, katulad na lamang ng mga ingay sa hating gabi kahit wala namang nakatira sa lugar na ito.
Grabe. Nakakatakot. Hindi ko kaya ba? Hindi ko kaya yung ginagawa ni ano, Pipoy Tandog. Oo, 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 wala may nakatira eh. Oh, may nagsasalita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kalat ng bahay.
Habang kinukunan nito ng video ang ilang bahagi ng bahay, may kumatok na sobrang lakas.
Ayun, oh.
Sa puntong ito ay may naaaninag na siya na isang nakakapangilabot na nilalang.
طب وين الكتاب؟
Hmm? Hmm.
Bago tayo magpatuloy sa video, batiin muna natin sa mga pagkakataong ito ang mga certified matapang.
Ah. Ah. Grabe. Si Pipoy Tandog talaga.
At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, comment ka lang.
Hindi na po ako kinakabahan, guys. Sobra.
Dahil ang may pinakamalulupit na comments ang ating pipiliin.
Kinakabahan din kayo, guys. Comment kayo, guys, sa baba, guys, ha. Nakakabahan ako eh. Hindi pa ako.
Back to the story.
Back to the story.
Sa maliit na siwang na ito sa may pintuan, may isang nakakapangilabot na nilalang na nakasilip.
Ayun, oh. Oo nga. Mata.
يي.
Eh, mata.
بسم الله الرحمن الرحيم. آخ. بسم الله.
Wala, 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 wala.
بسم الله.
Pero nang kanyang puntahan ang likuran ng pintuan, wala naman ni isang nilalang ang naroon sa lugar.
Wala. Wala.
Eee, creepy.
Eh, creepy. Wala, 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 wala.
الله. بسم الله.
Sa burol naman na ito ni Mike Enriquez, napansin ng mga netizens matapos ang video na mai-upload sa TikTok.
Multo, multo.
Dito sa mga bulaklak na ito, tila may kumukubling muka na agad naman nag-viral sa internet.
Kubli ang mukha.
Habang kinukunan ng video ang mga bulaklak na nasa labas ng burol, kapansin-pansin ang mukhang ito na nakatago sa mga bulaklak na nasa labas ng burol ni Mike Enriquez. Hindi ka ba naniniwala sa nakita mo na mukha sa labas ng burol? Pwes, pumasok tayo sa loob.
Hmm.
Ito naman ang nag-viral sa internet. Kapansin-pansin sa larawang ito ni Jessica Soho, animoy isang muka sa ibabaw ng kabaong ni Mike Enriquez. Kapansin-pansin na kamukha nito ang nauna nating nakita sa labas ng burol ni Mike.
Ah, yung ano, yung sampagita. Mukha nga, mukha. Eh!
Alam kong nabitin ka sa video ngayon, kaya't samahan mo uli ako sa susunod nating upload dahil sa mga panindig balahibong kwento at istorya na ating itatampok sa channel na ito.
Ah! Uh!
Kung hindi ka pa nagsasubscribe, subscribe ka na para hindi ka mahuli sa ating mga pag-uusapan sa mga susunod na videong ito.
Grabe si Bibi Tandog, no? Tsaka nakakatakot guys yung mga content niya guys. Grabe. Galing, galing.